Magandang araw! So for today's video guys, dahil panibagong araw, panibagong gawain na naman. So hindi pala to panibagong gawain, kundi araw-araw tong gawain para sa isang nanay na sa loob ng bahay. Napakaswerte mo kung meron kang kasambahay at meron kang kasama sa bahay at may katuwang ka. Pero kagaya sa akin, ito, ako lang mag-isa nasa loob ng bahay. Pero may kasama ako, pero wala dito sila, nasa ano na rin sila, marami din silang ginagawa para sa kanila. So, syempre, ayaw ko naman pagdating nila na madumi ang bahay. Syempre, alam ko rin naman napapagod din naman sila. And then, syempre, ayaw ko naman maging, kahit may anak ako, gusto ko naman din talagang kumilos. Pero, syempre, bilang isang ina, kailangan talaga natin maging abilidad tayo sa ating buhay. O kagaya niya, no? Buti na lang may baby carrier ako kasi kahit papaano, nadadala ko ang anak ko kahit saan ako magpunta. And then, thank you so much dahil may baby carrier ako kasi kung wala to, ewan ko lang. Kasi nadala na talaga ako, guys, nung isang beses na iniwan ko ang anak ko, nahulog sa duyan, and then after that, nahulog na naman siya sa karang-karang niya. Syempre, di ba, akala natin safe natin na iiwan ang bata, lalo na sa karang, hindi pala. Diyan tayo nagkakamali. So, ang mapapayo ko lang, kung gumamit kayo ng ganito baby carrier, wag nyo lang hayaan na hindi nyo hahawakan ang inyong baby. So, kailangan hawakan nyo din kasi kahit ganun, hindi natin alam ang aksidente sa ating buhay. So, ayan. So, pawis na pawis ng inyong ina. Thank you for watching. Bye!